Itong third yellow face. Hmm. Ayun oh, grabe pagka-solid. Dun Fallow ng yan mga paps. So, pa tayo, possible oh, ah, yellow face. Grabe oh, yan oh, yellow face oh. Ay, jack. Yan mga paps, tingnan nyo, napakagandang red factor yan.
Yan, naghanap ng visual red factor, oh.
No? So, message lang kayo, screenshot nyo lang at padala nyo sa akin.
Malakas.
Sa Facebook, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, ito naman ay uh, Opa Split Yellow Face, Split Dun Fallow. Split siya mga paps ha. No, so i-message nyo na rin ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright mga paps. Ito naman ay uh, Opa Yellow Face Disino. Yan mga paps, sobrang ganda, grabe. Manilaw-nilaw. No, kitang-kitang pagka yellow face. No, kung nagugustuhan nyo to, padala nyo lang sa akin o text o tawagan nyo ako. Maraming salamat mga paps.
Ulitin ko mga paps kung paano mag-avail. All you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps, or message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Sa mga nagtatanong kung saan ang location natin, Commonwealth Litex, Quezon City. No, pwede akong umutang. Of course, pwedeng pwede akong umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Alright, no, kung may ikaw, kung ikaw naman ay may swap o trade, huwag ka mahiya mga paps sa mag-offer, no, sa akin mga paps. No, kasi pwede naman tayo mag-deal or no deal, no? Kaya nga, paano mo malalaman kung magugustuhan ko o hindi kung hindi mo susubukan mag-offer kahit ano mga paps, no?
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh!
Yan mga paps. Ang gaganda ng ano nila. <laughs> Posing. Ito ay lahat to ay Project Red Factor na Pale Fallow tsaka split pa sa Lutino. No, baka magustuhan niya mga paps oh. Yan oh. Madidiin yung kulay niyan, matured na and ready to breed. Meron tayo dyan mga uh, green, solid green, green new wing. Kompleto yan mga paps. May par blue. No? So, meron tayong yellow bull. May kapatid to na Opa Lutino tsaka Opa Lutino Red Factor. No? I think, ano yan, ah, babae yan. Babae yan mga paps. Tapos, meron din tayong power blue, solid green. Yan mga paps, magaganda talaga yan, no? Ang kinagandahan dito, ano na to, matured na sila.
Yun, oh. Ang kinagandaan dito mga paps, matured na sila. Meron tayo para San Antonio, oh. Ito mga Ewing ngayon, oh. No? Ang ganda, green Ewing. Solid green, power blue. No? Ang gaganda lahat yan. Yellow bull. May kapatid to na Red Factor, Opa Lutino, Red Factor, Power Blue, Opa, Red Factor, Opa, Pale Fallow. Kompleto mga paps. Ito mga to. Matured din, ready to breed. No, hindi na kayo mag-antay ng matagal mga paps. Ayun o, solid green, power blue, blue. Ganda no. Madidiin yung kulay, matitingkad. Matured, ready to breed. Face, sa mga naghahanap, ito murang-mura na to. Kasama niya, Opa Split Yellow Face, D N A cock naman. Ito, proven hen tong malaking to. Ganda no? Ayun, dilaw na dilaw oh. Tignan nyo mga paps, quality. Ang kinagandahan dito, ano na to, well condition. So, ready to breed na mga paps, matured. Ikakasa ko to sa February or March. No? Para talagang condition ng katawan mga paps. Pero condition na to actually ngayon eh. Uh, pinapa, ano ko lang talaga, gulang ng maayos, pinapaganda yung katawan para maraming iaanak. Kung gusto nyo ng ganito mga paps, screenshot ko lang, then send to my messenger. Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ayun o. Quality yan o. Apple green ang kulay. Parang mansanas. Yellow face and Opa split yellow face. Alright. Eto, sa naghanap ng medyo bata, dalawang buwan. Opa Lutino, Sable, possible red factor. Opa Green, possible red factor, possible pale fallow. O yan o. Batang bata, sa mga gusto magpaamo, kayang-kaya pa i-tame to. Tignan nyo, sable na sable yung kulay niya, no? Hmm. Kung nagugustuhan nyo to, screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me, zero nine five three one three six four four six two mga paps. Quality quality yan, no? Ito, nagbabakbak na. <laughs> Niwalay na natin sa magulang. Hmm. Yan, no? Sa mga gusto ng ganito kabata, kunin nyo na to, pwede ko na pay out. Alright? Ito naman.
Mga pale fallow, dalawang pale fallow yan, green tsaka bio. Ayun o, dalawang aswang. Aswang, ibig sabihin pulang mata. Ayan o, pulang mata niya, no. Ang dugo niyan ay uh, visual pale fallow, possible red factor. Tapos yung katabi nila, possible red factor, possible pale fallow. May dugo pang suffusion tsaka half-sider yan. Oh. So, trio sa naghahanap, pwedeng pwede. No, kala mo manok eh, no? Trio, pwede. O kaya dalawa, pwede naman. Basta trio, pwede rin. So, maganda yan mga paps. Matured and ready to breed na. Alright, no? So, yung iba rito, ito, uh, Project Red Factor Dun Fallow. Tapos dito, Lutino Opa. Ganda niyan mga paps, oh. Huwag natin serve kasi may itlog. Dito, back to back pale fallow, red factor. Ito, Opa Lutino. Ito, pwede to. Ganda na ito, Opa Lutino. Ito, Project Crimino Opa. Maraming magaganda rito mga paps. Kunin nyo na. At screenshot nyo, padala nyo sa akin.